Hi guys! For today's video tayo ay mag-story time muna. Pero kumusta kayo guys? Sobrang lamig. Tingnan mo naman mukha ko. Para lang si Mickey Mouse yung ilong ko, namumula yung mukha ko, sobrang pula. Ayan, sa sobrang lamig. Okay, anyway guys, for today's video tayo ay mag-story time. I-share ko sa inyo ang nangyari sa aking ads on Reels. Ang nangyari po sa aking ads on Reels ay na-restricted. Unoriginal content. Pero inisip ko naman lahat ng ina-upload ko original naman. Maliban lang dun sa remix. <laughs> Nadali sa remix. Ayan guys, tingnan nyo ang aking dashboard. Tingnan nyo ang aking ads on Reels. Ayan, unoriginal content. Ayan. Guys, sa mga nakakaalam kung paano siya tanggalin, paturo naman. Comment down naman kung paano siya tanggalin. Kung may nakakaalam guys kung paano siya tanggalin, paki-comment na lang. Pero inisip ko, okay na siguro na restricted sa ads on Reels para ma-focus na ako sa stream ads. Pero kung may nakakaalam, paturo naman guys, pa-share naman kung paano siya tanggalin. Yan, pero yun nga, kailangan talaga, tama nga yung sinasabi na kailangan yung content natin original. Lahat naman ng mga content ko original naman, pero maliban lang dun sa remix. Pero ang nire-remix ko, yung may mga ads na. Kasi syempre mga ads na, sigurado na yun na walang ano yun, walang violation. Pero yun, di ko alam kung saan nanggaling yung ano ko. Di ko naman makita kung saan ko siya hanapin, kung anong, saang video ang na-restricted doon. Yun. Tas, <laughs> akala mo naman napakalaking earnings ko sa ano, sa ads on Reels, tapos na restricted pa. Ang hina pa naman ng ano, ng ako gaano nagre-reels kasi nga yun, na restricted nga ako. 2 weeks na yan ng, no, 1 week, 1 week na yan na restricted ako sa Reels. Kaya di na ako masyadong nagre-reels, kaya focus na lang ako sa stream ads. Pero guys, sa mga may nakakaalam kung paano siya tanggalin, share nyo naman, comment naman sa baba kung paano siya tanggalin. Iyon na nga. <laughs> Kailangan original content. Kailangan pag mag-remix. Pero sa mga nire-remix ko naman, sinishare ko naman na ano siya, na may ads, di ba? Pag may ads, wala yung violation. Ay, bakit naman naka-restricted ako? Yun na nga. <laughs> Bahala ka na, Meta. Pero guys, mga nakakaalam, pakiano naman kung paano siya tanggalin. Yan lang guys, share ko sa inyo ang aking nangyari sa aking ads on Reels. Kaya focus na lang tayo sa ating stream ads. Kaya lesson learned na ang i-upload natin ay mga original video. Kaya thank you guys. Yan lang po ang share ko. Bye-bye!